Gaya hindi mo. Dali lang, dali lang, dali lang, dali lang. Tan-awon ta anay kung nagyo gid man. Oh, giyo gid man. <laughs> Kita. Oy, sige lang bala. Ay, sus, ano nimo, bike? Kita mo damo diferensya. <laughs> Mambal Bimboy ni Kronaway, yung pakayo. Are, are, pakayo. Tanaw. Ay, may nang nilalang na sa ika motor-motor na sa. Are guys, takod na dahil sa bike ni boss nga GT. Old ni boss na, old, old ni siya, old. Ang iya nga cogs. Wala mo gani magamit iban, boss, oh. Tatlo lang na nagamit mo. Are, are. Oo, kayo ta. Are, da na yun, naon daw kay di puta daw wasak na gid siya, oh.
Gago!
Abaw. Alam mo, wasak plastic, ano? Tapos, ini siya. Patay, wasak it plastic, eh.
Gago!
Uy, sa piyak na ni Pag-asa to. Hindi maukas ni piyak babay. Baw ah, ano na yung bangko, no? Puta! Ah! Sige, kaya. Babaw, bro. Kaya, mga. Kaya hindi mo. Dali lang, dali lang, dali lang, dali lang. Tan-awon ta anay kung nagyo gid man. Oh, giyo gid man. <laughs> Kita sa.
Gago!
Pugngi, pugngi to, pugngi, ah. Ay, salamat sa Ginoo. Oh, bila chingilig, bottom bracket mo, boss, oh. Adlaw man sa, oh.
Tama, siguro kagi, ilis-ilis to, bakal na yun.
Wow, hindi nga yan po. Pula-pula. No brown sugar ba?
Nilagyan natin ng papadanlog para magulo tapos na lang daw. No. Ay, nako. Nice one, boy. Nice one, boy. Yun. O, ari na, kaluy-an sa Ginoo, natapos gid man ang bike. Grabe nga pangabudlay namon kagina. So, tingnan nyo na yung mukha niya, oh. Ayan. Ayan yung crankset niya kanina. Ayan yung pinalitan natin. Tapos bottom bracket, kadena, kag ang iya nga cogs. Pwede na ni sa ilagaw-lagaw, ah. Bisan diin guro kani makadto, hindi man kani pagbilin, ah. Eh, dire lang mo. Tapos na eh. Kakwarta ta. Bye-bye.